Mabilis na napansin ni Mark na walang tubig at kuryente sa kanyang apartment na nagbigay diin sa kanyang pagkabahala sa sitwasyon. Ang hindi inaasahang pangyayaring ito ay nagdulot ng labis na pagkabahala sa kanyang isipan na nagpa-trigger sa kanyang pagninilay-nilay sa mga posibleng dahilan ng ganitong pangyayari. Dahil sa pagpasok ni Sergey at ng kanyang kapatid sa apartment ni Mark, nagkaroon ng pagkakataon ang grupo na magtulungan. Ang kanilang sama-samang pagsisikap ay naging simula ng pagbuo ng mga posibleng solusyon sa kanilang kasalukuyang krisis. Sa kabila ng takot, ang pagkakaisa ng grupo ay nagbigay ng pag-asa. Sa gitna ng kaguluhan, ang intercom ay nagbigay ng babala tungkol sa isang nakalalasong gas leak na nagdulot ng mas malalim na takot sa grupo. Kasabay nito, may mga pagdududa si Aiden tungkol sa tunay na dahilan ng sitwasyon na naglalarawan ng kanyang kritikal na pag-isip sa gitna ng hindi tiyak na mga pangyayari. Hindi nagtagal, ang mga empleyado ng hazmat ay pumasok sa mga apartment at pinilit ang mga residente na sumunod sa mga protocol na walang duday nagdulot ng takot at pagkabahala. Sa gitna ng ganitong pressure, kinailangan ng grupo na makahanap ng paraan upang makalabas at ligtas na makawala sa kanilang kasalukuyang sitwasyon. Matapos ang ilang pag-uusap, natuklasan ni Mark na mayroon siyang mga kemikal na makakatulong sa pagbuo ng solusyon upang masira ang selyo ng pinto. Ang kanyang ideya ay nagtagumpay sa huli, na nagsilbing patunay ng kanyang katatagan at likhaing pag-isip sa harap ng matinding pagsubok. Habang abala ang grupo sa kanilang plano, napansin ni Enid na nawawala si Nico na nag-udyok sa lahat na talikuran ang kanilang mga plano at hanapin siya. Ang takot at kaguluhan ay unti-unting lumalala, nagiging simbolo ng hindi kasiguraduhan at pangamba sa kanilang sitwasyon. Sa hindi maikakailang katotohanan, ang gobyerno ay hindi nais na malaman ng publiko ang tungkol sa virus upang maiwasan ang panik na dulot ng mga tao. Sa ganitong konteksto, naging mas mahirap ang kontrolin ang sitwasyon dahil ang takot at pagkabalisa ay nagiging sanhi ng mas malawak na kaguluhan. Samantalang mayroong isang bakuna sa ilalim ng testing phase, ngunit walang katiyakan kung ito ay magiging epektibo. Ang pinakamainam na hakbang sa puntong ito ay ang manatili sa loob ng bahay habang inaayos ang sitwasyon, na nagiging salamin ng hirap na dinaranas ng lahat. Habang lumalala ang sitwasyon, nagiging alarmado ang grupo sa pagdating ng isang galit na mob na nais makilala ang kalagayan ni Hazel. Kinakailangan nilang hadlangan ang mob upang mapanatili ang kanilang kaligtasan, na nagdudulot ng tanong sa moralidad ng kanilang mga desisyon sa ilalim ng matinding presyon. Nang magtangkang iligtas ni Hazel si Sally, hindi ito nagtagumpay, na nagdulot ng matinding pagkasira sa damdamin ng lahat. Ang pagkamatay ni Sally ay nagbigay diin sa panganib ng sitwasyon, na nag-udyok sa grupo na muling suriin ang kanilang mga hakbang at ang epekto nito sa kanilang kaligtasan. Habang nagtatago, si Sergey ay nagpasya na lumabas upang tingnan ang sitwasyon. Sa kanyang pagbabalik, nagdulot siya ng karagdagang kaguluhan sa grupo at nag-ambag sa kanilang lumalalang pagsubok sa pag-unawa sa kanilang kinalalagyan. Matapos ang pagkamatay ni Hazel, ang grupo ay nahaharap sa bagong banta ng nakakalason na gas. Ang kanilang desisyon na umakyat sa bubong ay nagbigay ng pansamantalang kaligtasan, ngunit ang tanong ay kung hanggang kailan sila makaliligtas sa mga pagsubok na dulot ng kanilang mga desisyon. Habang naglalakad sila, nakatagpo si Mark ng mga patay na katawan na nagdulot ng takot sa kanya. Ngunit sa kabila ng takot, Hindi siya bumitaw kay Nico na sumasalamin sa kanyang determinasyon at katapangan sa harap ng napakalalim na kawalang pag-asa. Isang lalaki ang nagkamali at inisip si Mark na isang medical staff. Ang pagkaunawa sa kanyang pagkatao ay nagdulot ng malubhang sitwasyon para sa kanila na lumalarawan sa mga komplikado at mapanganib na interaksyon sa ilalim ng presyon. Sa dulo, si Mark ay nasugatan at nagbigay ng huling mensahe kay Nico. Ang kanyang sakripisyo ay nagbigay ng pag-asa kay Nico kahit sa pinakamasalimuot na sitwasyon na nag-udyok sa kanya na ipagpatuloy ang laban para sa kanilang kaligtasan.